Sabihin mo kay,
Good evening, guys. Yan ang kain ng ano mahirap ngayon.
Ang ulam namin. O, tingnan mo, oh.
Oh, ayan ang ulam namin, guys, oh. Ayan oh, ayan oh. Este to. Ayan oh.
Walang asin.
Guys, oh. Yan, ang ulam. Yan ang ulam namin ngayon kasi dinaanan ng bagyo ni Kristine. Dumaan si Leon, ang bagsik ni Leo.
<laughs> Kasalanan ito ni Christine.
Christine. <laughs> Guys, i-follow naman yung account ni Tito. Yung Renante Flojo. Ayan. Yan, no. Pajigos daw ano guys, ano, sa Kristine.
Kristine, bakit?
Ayan, no. Yan guys. Ang hirap kaya yung buhay na ngayon ng ano, ng Bicol. Hindi na Pinas ha, Bicol na. Kasi Bicol lang yung talagang nag ano, nag-crisis.
Palipos mo na pasniya ka, ha?
Ha?
Palipos mo.
Oh, boss talaga. <laughs> Guys, ang hirap ngayon ng buhay. Madikdik sa tuyo, dikdik asin, ayan. Talbos na kamote.
Sinasabing illegal na droga ang pinag-ugatan ng pamamaril noon. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Pansamantalang pinadaan muna ang mga motorista sa EDSA Busway sa Pasay kagabi. Naging paradahan kasi ng mga fire truck ang kalsada dahil sa nasunog na gusali. Nasa